Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mr.
Mr. Chairman.
I'll give you a waiver.
President.
Sasampalin ko sa publiko.
Mr. Chairman.
Session suspended.
Session suspended.
Lo, yes.
Sandaling tumaas ang tensyon sa pagsisiyasat ng Kongreso sa giyera sa droga ng nakalipas na administrasyon nang magbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na sasampalin, at kalaunan ay hampasin ng mikropono si dating Senador Antonio Trillanes IV. Sa isang recess sa Quad Committee hearing ng House of Representatives noong Miyerkules, hinawakan ni Duterte ang kanyang mikropono at mukhang ihahampas ito kay Trillanes matapos siyang hamunin ng dating senador na pumirma sa Bank Secrecy Waiver.
Observe proper decorum.
Napag-usapan ang Bank Secrecy Waiver matapos muling i-claim ni Trillanes na konektado umano sa mga drug lord ang bank accounts ng dating Pangulo at mga kamag-anak nito.
We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum will be implemented regardless of who you are.
Magiging okay ba ang dating Pangulo na kung i-draft natin ang waiver ngayon, na pirmahan na ngayon imbes na bukas? Magiging maayos ka ba dyan, Mr. President? Sinabi ni Deputy Speaker David Suarez na nagtatanong kay Duterte.
Regardless of who you are. We live by a set of rules in this committee, and those set of rules will be followed, and those set of rules will be implemented.
Anong kapalit, sir? Tanong ni Duterte. Sampalin ko siya sa publiko? Hindi. Ngayon na, sasampalin ko sa publiko. Hindi, wala naman, wala pong ganunan, no sir, we don't do that here, sagot ni Suarez.
Wait, session still suspended. It's still suspended.
Matapos ang mga pahayag na ito mula kay Duterte, kumilos si Suarez na suspindihin ang pagdinig para pakalmahin ang mga resource person. Gayunpaman, bumulong si Duterte kay Trillanes bago hinawakan ang kanyang mikropono at itinutok sa dating senador. Si Duterte ay pinatigil ng kanyang abogado, dating Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Martin Delgra III, at iba pang mga abogado, dating Presidential Spokesperson Salvador Panelo at dating Executive Secretary Salvador Medialdea, ay tumindig din. Si dating Quezon City lawmaker Jose Christopher Belmonte at Catholic priest Flavie Villanueva naman ay pinangangalagaan si dating Senador Leila de Lima, na nakaupo sa tabi ni Duterte. Sa kalaunan, ipinagpatuloy ang pagdinig kung saan umapela si Suarez sa mga resource person na mag-ehersisyo. Pakiusap, obserbahan ng tamang ugali. Nasa isang committee hearing kami. Binigyang diin na natin sa simula pa lang na ang mga tamang patakaran, ang kagandahang asal, ay ipapatupad kahit sino ka pa. Nabubuhay tayo sa isang set ng mga patakaran sa komite na ito, at ang mga hanay ng mga patakaran ay susundin, at ang mga hanay ng mga patakaran ay ipapatupad, sabi ni Suarez. Sa huli ay humingi ng paumanhin si Duterte sa komite para sa kanyang inasal.
Gusto ko lang humingi ng paumanhin para sa hindi nararapat na pag-uugali, sabi niya. Maraming salamat sa iyong paghingi ng tawad, tinanggap ito, at sana ang iba pa sa tabi mo ay mag-observe din ng tamang ugali. But thank you so much for your apology. Sagot ni Suarez. Pagkatapos ay kumilos si Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. upang alisin sa record ang banta ni Duterte na sasampalin si Trillanes.
Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks.
May I ask the former President kung alam niyo po ba na kinasuhan po ni former Senator Trillanes sina Congressman Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio for drug smuggling?
Hindi ho. Pero kung totoong drug smuggling man sila, they should be prosecuted in court. And if convicted, they should serve sentence in jail. Hindi dahil, hindi ko pipigilan yan. Kung anak ko, kung totoo. Ngayon, yung narration dito ni, hindi ko kilala itong taong to, forgot his name. Your Honor, if there is an iota of truth, iota lang, baski konti lang, you can find out, may nilagay siya ng records. Now, I'm willing to execute an affidavit or kayo na lang to summon the banks pursuant to my waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. You can summon, I will sign a waiver, all banks.
Chairman.
Pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na kiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself.
Mr. Chairman.
May I know,
Mr. Chairman.
Sir.
<laughs> Sandali ah. Sige, sorry, Congressman Paduano, sige, you and then Congressman Teves, and then I will allow you, Senator Trillanes, after the two members have spoken. Yes, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman, with the indulgence of Congressman Teves. Ganito lang po, because Senator Trillanes presented so yung mga bank accounts. May I ask this good former senator, how did you acquire these documents, bank documents?
Nung campaign po noong 2016, meron pong nag-abot sa aming opisina na ang pangalan po niya ay Joseph de Mesa, in-identify niya. So sinabi niya, meron siya mga dokumento na pwede namin tignan. So, kampanya po yon, hindi po namin nabigyan ng atensyon until siguro a few weeks after, nakita ko po, yun pong nandoon, iba't ibang accounts. Then, chinek namin, vinalidate po namin kung totoo yon, no? So, may mga nagdeposito po na doon sa iba't ibang accounts ni Duterte. Tapos, totoo nga, legitimate po. Then, nung kampanya, nilabas ko po ito at inamin mismo ni Duterte na totoo daw kasi una, dinideny po nung kanyang spokesman, but eventually, nung na-corner na siya, inamin niya, no? Tapos, hinamon din niya po kami na magbibigay din siya ng waiver. It's the very same dare na sinasabi niya ngayon, o bluff na sinasabi niya. At ano po, ako po ay nagpakita dun sa BPI branch na yon sa Julia Vargas, pero siya po hindi sumipot. Ang sumipot sa kanya, itong si Panelo. Ngayon si Panelo, wala pong dalang waiver. Ang nilabas niya, special power of attorney na may specific conditions. Ngayon po, natapos na lahat yung kampanya, presidente na siya, ni ay ni oy, wala na po nangyari doon. Kaya ito po, inadmit niya na yan mga dokumento na yan. Inadmit niya na yan, no? And let me just comment a bit, Mr. Chairman. Kasi yung sinasabi niya in relation doon sa case na final ko kay Pulong at saka kay Mans Carpio, sabi niya, edi i-file daw sa korte at harapin nila. Pero yung mga libo-libong mga pinagpapatay never got that privilege of the due process. Pagka wala ka sa grupo niya, hindi ka sindikato niya, protektado ka. Kailangan mag-file sa korte. Pero pagka karibal ka at ordinaryong Pilipino ka, tutumba ka.
Magbibigti umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung mapapatunayan, kahit konti lang, ang alegasyon ni dating Senador Antonio Trillanes IV kaugnay ng kanyang pagkakasangkot umano sa bentahan ng iligal na droga. Your Honor, if there is an iota of truth, iota lang, maski konti lang, you can find out. May nilagay siya ng record, sabi ni Duterte. Now I'm willing to execute an affidavit o kayo na lang gumawa, to summon the banks pursuant to my waiver. Kung may totoo lang maski isa, I will hang myself in front of you. I will sign a waiver. All banks. Pati yung World Bank ng Amerika. Kung may isang totoo lang na katiting, I will resign and I will ask my daughter to resign and everybody in the family. That is my guarantee. And I will hang myself, dagdag pa ng dating Pangulo. Sinuspinde ang pagdinig at makalipas ang ilang minuto ay muling iginiit ni Duterte na handa itong pumirma ng waiver bukas, ika-14 ng Nobyembre. I will sign the document tomorrow kasi gagawin pa ng abogado, sabi ni Duterte. But I said if there is an iota of totoo yung sinasabi, I will hang myself in your presence. I will invite you all to be a witness. If I'm lying or if my statements are falsely stated, if there is an iota of magbigti ako in the same manner na kung magbigti ako dapat magsabay rin sa akin, si Trillanes, dagdag pa nito. Sinabi ni Trillanes na peke ang war on drugs ni Duterte at ang kanila umanong binuwag ay ang kanilang kalaban sa bentahan ng iligal na droga. Sa kalaunan, ipinagpatuloy ang pagdinig kung saan umapela si Suarez sa mga resource person na mag-ehersisyo. Pakiusap, obserbahan ng tamang ugali. Nasa isang committee hearing kami. Binigyang diin na natin sa simula pa lang na ang mga tamang patakaran, ang kagandahang asal, ay ipapatupad kahit sino ka pa. Nabubuhay tayo sa isang set ng mga patakaran sa komite na ito, at ang mga hanay ng mga patakaran ay susundin, at ang mga hanay ng mga patakaran ay ipapatupad, sabi ni Suarez. Sa huli ay humingi ng paumanhin si Duterte sa komite para sa kanyang inasal. Gusto ko lang humingi ng paumanhin para sa hindi nararapat na pag-uugali, sabi niya. Maraming salamat sa iyong paghingi ng tawad, tinanggap ito, at sana ang iba pa sa tabi mo ay mag-observe din ng tamang ugali. But thank you so much for your apology, sagot ni Suarez. Pagkatapos ay kumilos si Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. upang alisin sa record ang banta ni Duterte na sasampalin si Trillanes.